Hello guys, just now I uh, come here in my farm. So titingnan ko yung aming kasagingan. Tingnan mo naman ang dumi na, ang dami ng mga ano, dami ng mga damo. Kasi hindi na namin ano, kasi nandoon kami nag-focus sa farm namin sa ibang bayan. Yun ang pinukusan namin. Kaya yung dito hindi namin napun hindi namin napuntahan. Ayan. Pero may mga bunga pa rin siya. Ayan, tsaka may yung may mga balot-balot yung iba. Binalot na ng anak ko yan. Pero yung mga damo talaga, tingnan mo. Ang daming damo niya. Likot talaga. Hanggang natakot ako dun pumasok sa loob kasi ano, baka may ahas. Kasi ang daming ano, oh. Damo, ang tataas na. Hindi kagaya ng dati na talagang ano siya, wala siyang damo. Kasi yan, araw-araw, halos araw-araw nandito kami maglilinis. Ngayon na sobrang busy ako nang dahil sa business-business ko na barley na to. Kaya ayan, ito may bunga pa siya. Oh, ayan. Ang dami pa rin bunga, oh. Ayan, ang dami-dami pa rin na ano, sumusunod na bunga niya, oh. Yung iba na to, ano na. Ayan. Ayan, may mga anong klaseng pang ano to, pantali ng iba naman yata yung pantali nito. Hindi ano maganda yung pagkatali niya. Ayan, hanggang doon ang dumi niya. Tingnan mo, ayan. Ngayon lang talaga ako nag-update dito sa aming kasagingan dahil ang busy ko. Halos araw-araw marami akong ginagawa. Kaya ayun, medyo, pero dito okay pa rin yung damo niya. Medyo maliit pa lang siya. Oh. Ayan, ang dami pa rin bunga ng kasagingan dito. Ayan, ng mga may balot-balot. Mali yung pangbalot ng anak ko. Diyos ko mio, Marimar. <laughs> Siya ang inasahan ko dito na magbalot kasi hindi ako sumama sa kanya. Tingnan mo yung pangbalot niya, hindi maganda. Iba. Ayan, oh. Tingnan mo guys, iba yung pangtali niya. Hindi ganito dapat. Iba. Ang dami, ano, oh, marami pa rin bunga. Halos hinayaan na. Napaka dumi na talaga ng ano, sagingan dito.
Ay, naku Lord. May harvest kami na ano, katapusan na to. Pero ano, iba yung pangtali na hindi ay maganda. Diyos my gosh. My son is not good to put this kind of. Ang lawak nito dahil hanggang doon pa sa oh, ano, ayokong pumunta doon, natakot ko baka may ahas. Kasi ang dumi na niya oh. Tingnan mo naman yung mga pang ano niya. Ano kaya to? Tingnan mo, ang daming bunga dito. Oh, hindi na naasikaso talaga kasi ang bibisi na nila ng ano, ng ayun, may natumba pa dito oh. Ang nangyari dito, ayan, ang dami niyang bunga. Ito, mayroon pa, oh, natumba na siya oh. Hindi ito nabalot. Diyos ko, sayang. Ayan oh. Wala, di ko kaya, wala akong ano, nadala. Ang dami niyang ano. Kawawa yung saging. Hindi na na ano, naalagaan. Hanggang doon natakot talaga ako pumunta doon. Ay, baka may ahas.